Sinibak naman sa pwesto ang isang opisyal sa Davao del Sur na idinadawit sa umano'y pamemeke ng birth certificate. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Kinumpirma ng NBI 11 na narelieve na ang in-charge ng Municipal Civil Registration na sangkot sa pamemeke ng birth certificates sa Davao del Sur. Ayon kay Attorney Arcelito Albao, hepe ng NBI 11, ito ay alinsunod naman sa mandato at kapangyarihan ni Santa Cruz Mayor Jose Nelson Tata Asala bilang hakbang upang mapalalim pa ang isinasagawang investigasyon. Habang inaalam na ngayon ng NBI 11 ang katotohanan ng sinasabing peking birth certificate na binayaran ng 300,000 hanggang 500,000 pesos sa mga fixer. Dagdag pa ni Albao, posibleng may mga sindikato na sa likod nito na nagmula sa Luzon area, lalo pat naglabas na ng certification ng barangay opisyal na wala mga pangalan na nakarehistro sa kanilang tanggapan mula sa mga naaresto. Malaki ang posibilidad na may kinalaman ito sa POGO na isa sa mga pangunahing isyo na kinakaharap ng ating bansa sa ngayon. Ibinunyag ng opisyal na mula 2016 hanggang 2021 ay umabot na sa 1,200 ang bilang na mga nakumpiskang birth certificate sa kanilang tanggapan kung saan mayroong peking impormasyon. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inoobserbahan ngayon sa paggamutan ng isang 47 anyos na lalaki matapos itong pagsasaksakin ng kanyang kainuman sa Barangay Balingaw, Santa Barbara, Pangasinan. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel John Waknag, kinilala ang biktima na si Eric Padilla, truck driver at residente ng nasabing barangay, habang ang suspek ay nakilalang si Ricky Quizon, 54 anyos, residente ng Barangay Bulawit, Malasiqui. Sa investigasyon, lumilitaw na bago naganap ang pananaksak alas 12:40 ng madaling araw, nagiinuman pa ang biktima at suspek kasama ang iba pa nilang kaibigan na magkaroon umano ng mainit ang pagtatalo ang dalawa na naawat naman ng kanilang mga kainuman. Umuwi na sa kanilang bahay ang biktima, nalingid sa kanyang kaalaman ay sinundan siya ng suspek. At pagdating ng biktima sa balkonahe ng kanilang bahay, nahiga na ito at dito naman ito pinagsasaksak ng suspek. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na agad namang naitakbo sa ospital ng kanyang pamilya. At sa follow-up operation ng PNP, naaresto ang suspek na ngayon nasa likod ng Rias Tabakal ng Santa Barbara Police Station at naharap sa kaukulang kaso. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa 30 former rebels o dating mga miyembro ng New People's Army sa Matuguinao, Samar ang benepisyaryo ng proyekto na pabahay ng gobyerno para sa mga former rebels na tinawag itong Saad nga Balay o Promised Housing Project. Ayon sa report ng Philippine National Agency, sinabi ni Mayor Aran Bollier, handa na ang pagtatayo nito matapos ang groundbreaking ceremony noong June 19. Ang proyekto ay pinunduan sa ilalim ng Samar Provincial Government. Ang bawat isang bahay ay nagkakahalaga ng 250,000 pesos. Nasa 50 former rebels naman sa nasabing lugar na mga surrenderees ang kwalipikado sa nasabing housing project. Napag-alaman na ang Saad na Balay o itong housing project ay pinagplanuhan mismo ni Brigadier General Leonard Lelina, ang commander ng Philippine Army 801st Infantry Brigade sa una na unang itinayo sa San Jose de Buan sa Samar. Ang konstruksyon ng housing units papangunahan ng military sa tulong ng mga partners mula sa iba't ibang national government agencies, kasama na rin dito ang mga former rebels. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.